So total mga ka-ops, nandito na tayo sa Naic. Pasyalan na natin dito yung sinasabi nilang pagpapatayuan ng tulay patungo sa Bataan. Cavite to Bataan Bridge. So tingnan natin kung gawa na. So inuumpisa na nila mga ka-ops. Malapit lang naman dito yun eh. So ayon kay Google Map, malapit na. Sa unang kanto, ito na yata yung unang kanto. Lilikuan natin. Timbalan Concepcion Road. Okay, ito na nga yun. Ayun oh. Oh, ito nga yun oh. Timbalan Concepcion Road. Ayun. Tingnan natin. Oh. Mukhang maganda yung daan dito ah. So pag dinire-diretso mo to, dagat na to eh. Tama ba yun? Dagat kaya yun? <laughs> So tingnan natin kung saan yung gagawin nilang tulay dito papuntang Bataan. Ito daw yung pinakamalapit eh. So 32 km na lang pagkalimbawang sa tulay. Pag ginawa yung tulay, 32 km na lang, nasa Bataan ka na. So diretso lang tayo. Saan mo dito daan? Dito? So ganyan. Kaya yun. Yan Elementary School. Ito lang. Ito lang saan eh. Ito lang tayo. Boss, saan yung may dagat dito? Ah, dito. Thank you, thank you. Hindi pala dito lang ililiko. May padaan ng tricycle. May Timbalan Elementary School. <laughs> Okay. Tayo. Na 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 na. So ito mga ito kaya maapektuhan dito sa gagawing tulay. Ayan oh. Ang ganda pala dito eh. Oh, ang dami ng resort dito mga kop. Ayan oh.
Prepared Village 2. Ako, apektado itong mga to pag ginawa yung tulay. Ano? Aroma Beach Resort. Ah, ito yun, oh. Tama kayo. Okay, ganda. Ang ganda nga, oh. Ganda nga. Uy, parang libre dito. Dito yung gagawin tulay. Ano kaya dito yun? Oh, ganda nga. Wala pa. Wala pa yung ginagawang tulay dito. Ah, swimming. Libre siguro dito, swimming, no? Ang dami mga kambing, oh. Tignan natin kung saan yung gagawin nilang tulay dito. Parang meron din, eh, oh. Oo. Lang. Buhanginan na yan, eh. Lakarin natin mga kops. Palakarin natin. Ang ganda rito, oh. So, libre entrance. <clears throat> Dami naliligo. So ayun yung Bataan, no? Lapit na nga lang. So hindi pa nila inuumpisahan yung kwan dito, yung tulay. Hindi talaga. So saan kaya nila dito patatayuin yung tulay? Kaya sabi nilang tulay. So yun yung isla, eh, oh. Lapit na lang. Oh, ganda. Ayun, oh. Ayun na nga. So tanong-tanong tayo kung dito ba talaga yung paggagawa ng tulay nila dito. Dito nila gagawin yung tulay. Oh, CGT ako, oh.
Close na tayo mga kops. Tanong-tanong na lang tayo kung dito nga ba yung tulay na gagawin nila papuntang Bataan. Ahay. Ayun no. Libre pala dito mga kops. Libre entrance. Ito resort to. Ito sigurado may kwanto. May bayad dyan. Pero yung isa na yon, yung public resort yata yun eh. Sa dulo, pinakadulo mismo ng Timbalan Road na to. Kopya! Kopya! Oh, kalapati! Tanong natin sa mga residente dito mga ko kung ito nga ba yung gagawin nilang tulay. Ma'am, pwede magtanong, yan ba yung gagawin nilang tulay dito sa pupuntang Mariveles, Bataan?
Opo, yung tuloy po na yun.
Hindi pa naumpisahan, no?
Hindi pa po.
Oo, oh, hindi pala yun. <laughs> Malapit na lang sa Bataan eh, no? Sa isla. Thank you. Yan nga mga kops, dyan nga talaga. Tanong nga ulit natin para sigurado. Kung resort. Boss, pwede magtanong, diyan pa yung ginagawa nilang tulay dyan papuntang Mariveles, Bataan?
Tulay.
Oo.
Oh, dito, eh, tayo hindi pa yata.
Pero hindi pa nagagawa, hindi pa naumpisahan. Thank you. Kala ko may umpisa.
Yata ang korte sa kanto.
Ah, dyan umpisa niyan. Layo ah. Ang dami mga apektuhan bahay pala dito, no? Thank you, boss. Thank you. Yan, mula daw dyan sa kanto sa highway. Kasi sila gagawa ng tulay. Ibig sabihin, maraming maapektuhan pala dito sa residente.